Tangin namin. Saya-saya ako. Kasi nakarating ako dito sa Taktak. Gamit lang yung board ko. So pagdating ko ng junction mula Pasig, pumadyak ako. I mean mula Pasig traffic, pumadyak na lang ako. So ayun, gamit ko tong board mula Pasig hanggang junction na Cainta paakyat. Tapos yun, nandito na ako sa Taktak. Tayo na si yung memories na dinadala ng Taktak. Ano, parang tayo na twenty fifteen, twenty sixteen. Alam mo yun, binata pa kami lahat. Radical Borders, Delmon Longboard Crew. Alam nila yan, tayo na. Kumbaga, tayo na. Kaka-issue pa nga eh, iguhan dati. Pero, yeah. Ganda, ang sarap ganito mag-trip. Ayan na mga racer. Ah, overtake ka ba? Ay, gagi. Ah, magandang araw. Pauwi na ako galing Taktak. So, may dala akong pagkain kasi ah, nanalo tayo ng best trick sa slide jam ng Bombscare twenty twenty-five. So, yung Bombscare, annual Halloween event siya ng longboard. So, shit.
Dami kong dala, men. Solid. Pagkain po. Yung Bombscare kasi annual event simula twenty thirteen ata o twenty fourteen. Basta simula nung nag ka longboard scene sa dito sa Hinulugang Taktak. Annual na siya. So yun. Nakakatuwa lang na marami pa rin dumalo. Lalo na yung mga old gods. Kaya salamat sa mga judge. Ah, napili niyo yung ginagawa kong paulit-ulit. Pero wala eh. Tayo na, tino na yan para asahan nyo na. Hindi, joke lang. Salamat, salamat min sa mga organizer. Tsaka sa mga sponsor. Sa Dubcat. Tsaka Giant Half Pipe. Ah, Ellie's Skate Shop. Yeah. Kita it's time, men. Nakakatuwa lang kaya ginawa ko. Tayo na si hanapin ko pa yung sakayan pa Ayala. Pero sa F X ko na to kakainin. Para ano, food trip, di ba? Kita it's gagi. Nanalo tayo ulit. Wala eh, sabi nila Kuya Sab, Ate Ja, galingan ko daw. Eto. Kaya na, pinush ko talaga para panalo. Hindi gago kayo ah. Uy, bintang ng bintang. Ah, shit. Worth it yung swap ng Jap bike sa Landyachtz Cruiser. So, salamat men. Buhay pa rin, buhay pa rin yung skate, tsaka yung longboard. Tsaka Dubcat, syempre. Pampa-improve ng skills. So, kita it's para. Tayo na na, ang layo. Halata ba ako man? Hindi, joke lang. Yeah.